Pagbati sa iyo, tagapakinig, salamat sa pagpapadala mo nitong mga material. Ngayon, uh, himayin natin itong isang konsepto na, alam mo yon, medyo nakakaintriga. Divine Advantage o banal na kalamangan.
Oo nga, mula dito sa mga sipi ng aklat at mga analysis na kasama, um, titingnan natin kung paano ba nito, ano binabago yung tingin natin sa sipag, sa biyaya, yung timing, at saka yung mas malaking purpose, di ba? Lalo na sa konteksto ng ating pananampalataya.
Tama. Ang mission natin ngayon ay suriin talaga kung ano itong advantage na to. Sabi kasi, hindi lang daw ito puro kayod eh, may iba pa.
Parang may meeting point, yung paghahanda mo, tapos um, yung galing sa itaas.
Oh, parang ganun nga. Okay, sige. Simulan na natin hukayin ito. So based dito sa mga binasa natin galing sa'yo, itong divine advantage, parang hindi siya yung simpleng bonus points lang dahil masipag ka. Tama ba?
Tama. Ang pagkakadescribe nga dito parang intersection eh.
Tagpuan.
Tagpuan saan?
Tagpuan ng ano ng masusi mong paghahanda?
At saka nung pabor o biyaya ng Diyos.
Hmm.
Parang may, um, may chemistry na nangyayari doon, hindi lang yung isa.
Gets ko. Parang sagot daw ito, lalo na kapag feeling mo binigay mo na lahat. Yung oras, yung effort, yung diskarte, pero parang wala pa rin.
Eksakto. Yun yung sinasabi, na parang um, may mga pagkakataon na kahit anong pilit mo, may pader pa rin. Mailap pa rin yung, ano, yung breakthrough na hinahanap mo.
Oh, yung feeling na yon.
Ipinapahiwatig dito na baka may mga pinto talaga na um, hindi natin kayang buksan mag-isa, na siya lang talaga ang may hawak ng susi, kumbaga.
At dito, para sa akin, nagiging mas interesting eh. Kasi hindi raw ito magic.
Hindi, malinaw yun.
Hindi rin daw excuse para maging tamad ka na lang, di ba? Ang linaw sa mga material, ito raw ay grasya, isang kaloob.
Kaloob na hindi mo pinaghirapan.
Pero ito yung catch. Parang pinalalakas nito o pinaparami yung bunga ng tapat mong paghahanda.
Oo, especially kung yung paghahanda mo naka-align, nakatune, kumbaga sa mas mataas na layunin, sa misyon.
Hindi lang basta handa ka, kundi handa ka for something specific, may direksyon.
Tama. At alam mo, isa pang anggulo dito, binabangga nito yung hustle culture.
Ah, oo. Yung pagiging busy is equals to importance.
Yun nga, yung parang kailangan laging pagod, laging maraming ginagawa para masabing successful ka. Yung parang ang halaga mo nasa dami ng nagawa mo sa mata ng iba.
Grabe yung pressure nun.
Sobra. Sabi nga sa mga teksto mo, ang mundo pumapalakpak talaga sa hustle, sa pagmamadali, sa pagpapakapagod. Pero ang pabor daw ng Diyos?
Mas tumitingin sa ano?
Sa mga bagay na hindi laging kita. Yung paghahanda mo sa tahimik, yung integrity mo, yung karakter na nabubuo habang naghihintay ka o nagsisikap.
May kwento pa nga doon kay Miriam, di ba?
Yung manager.
Oo, si Miriam. Na kahit relihiyoso siya, ramdam pa rin niya yung pressure na kailangan niyang mag-super hustle para ma-earn yung pabor.
Tapos nung dumating, hindi pa rin mapanatag.
Hindi, kasi ang mindset niya, kailangan niyang i-maintain yun through more hustle. Pagkabalisa pa rin, kasi baka mawala daw pag hindi siya napatuloy sa ganong, alam mo na, stressful na pace.
Nakakalungkot yon. Pwedeng religious ka, pero hustle mood pa rin pala. At um, binanggit din doon na hindi naman bago itong ideya, di ba? May mga halimbawa na.
Oo, mga classic examples, sina Joseph.
Yung sa balon at kulungan muna. Grabe yun.
Tapos naging prime minister. Si Esther din. Nasa panganib pero ginamit yung posisyon niya.
Para iligtas yung mga kababayan niya. At si Daniel.
Si Daniel. Exile siya pero naging trusted advisor sa foreign kingdom. Kahit na may mga pagsubok din siyang grabe. Ano kayang common thread dito?
Mukhang nga may pattern nga.
Diyan pumapasok yung tinatawag sa isang source na the Joseph Principle. At ito yung medyo ano, counterintuitive eh.
Ano yun?
Yung pabor ng Diyos madalas, hindi lang simpleng blessing o kaginhawaan. Madalas daw, estratehiya ito.
Estratehiya? Paanong estratehiya?
Hindi raw ito para iwasan mo yung hirap, kundi para magamit mo yung mismong hirap, yung challenge, bilang opportunity para lumago ka, para magka-influence ka, para matupad yung mas malaking purpose niya.
Wow. So, hindi pala laging komportable ang divine advantage.
Hindi talaga. Yan yung isang nakakagulat na punto sa mga material mo. Minsan, yung pabor mukhang pagsubok. Tulad nung kay Joseph sa kulungan. Hindi siya easy mode. So, yung pagiging nasa balon o kulungan ni Joseph o yung pagiging exile ni Daniel, hindi pala yun hadlang sa pabor.
Posible pa ngang bahagi ng pagpuposisyon sa kanila. Ang hirap siguro nun tanggapin kung ikaw yun.
Sobrang hirap makita yon habang nandun ka sa gitna. Pero ayon dito, yung mismong paghanda nila sa mga panahong yun,
Yung mga panahon ng pagsubok.
nang parang wala kang halaga.
Oo.
Yun pala yung nag-ready sa kanila para sa tamang oras, yung Kairos moment na tinatawag, yung perfect timing ng Diyos.
Hindi nila pinilit, ano?
Hindi nila hinustle yung panaginip ni Faraon mm. o yung hindi pagkatulog ng hari. Ang ginawa nila, naghanda sila, nagpakita sila ng galing at integridad kahit sa maliliit na bagay, kahit walang nakakakita.
Tapos nung kumilos ang Diyos?
Handa sila. Yung paghahanda nila sa dilim, yun yung naging pundasyon nila pagdating ng liwanag. At alam mo, may malalim talagang teolohiya ito. Unang-una yung konsepto ng grasya. Paulit-ulit yan, diba? Efeso two eight to nine?
Nakaloob lang talaga, hindi pinaghirapan.
Oo, hindi siya sweldo na binigay dahil sa performance mo.
Parte siya ng mas malaking kwento ng ano ng covenant, ng mission ng Diyos. Hindi siya transactional.
Hindi yung parang, "Lord, ginawa ko to, so dapat bigyan mo ko nito."
Hindi ganon. At may isa pang konsepto, yung pruning.
Yung pagpupungos. Galing sa Juan fifteen two, di ba, yung sa ubasan.
Tama, yung pinuputulan yung sanga para mas mamunga. Paano yun konektado dito? Mukhang masakit yun eh. <laughs>
Mukha ngang masakit at nakakapanghina siguro.
Oo, at yun nga yung punto. Sinasabi dito na minsan yung mga saradong pinto, yung mga delays, yung mga hindi na natatanggap mo.
Hindi yun sign ng failure mo agad o na kinalimutan ka na.
Hindi raw, automatiko, pwedeng paraan pala yun ng Diyos ng pagpupungos para tanggalin yung mga hindi kailangan, para mas lumalim yung ugat mo, yung character mo, yung faith mo, yung skills mo.
Para tatatagin ka.
Oo, para kang hinuhulma. Strategic shaping, kumbaga, para ihanda ka sa tamang opportunity na mas malaki, mas bagay sa'yo at mas para sa kanyang layunin.
So yung hindi ngayon,
Pwedeng paghahanda para sa mas malaking oo bukas, mas matibay na oo.
grabe, nakaka-shift nga ng perspective yun. At yung isa pang malaking ideya na tumatak talaga sa akin, yung paglipat ng focus mula achievement
Yung puro personal na tagumpay, kolekta ng tropeyo.
patungo sa assignment. Yung pagtingin sa bawat oportunidad bilang tungkulin, misyon,
Oo, napaka-importante niyan. Kasi ang pabor daw, hindi siya tropeyo lang pang display.
hindi pangyabang.
Hindi, tiwala siyang binigay sa'yo. At dahil tiwala, may kasamang responsibilidad. Yun yung stewardship, tapat na pangangasiwa.
So pag dumating yung biyaya, ang tanong hindi lang anong nakuha ko.
Hindi lang yun, ang mas mahalagang tanong, paano ko to gagamitin ng tama, ng tapat, para sa layunin niya, para makatulong sa iba.
Yung tagumpay, nagiging serbisyo pala, pangangasiwa.
Ganun nga, malaking pagbabago sa mindset.
Sobra. At may isa pang contrast na binigyang diin doon, yung striving versus flowing.
Ah, oo. Yung pagpupunyagi na may anxiety versus yung pagdaloy na may peace.
Pwede mo bang mas i-explain yun? Ano yung feeling ng bawat isa?
Dito ulit yung connection sa theology. Yung striving, yun daw yung effort na kahit ginagawa mo lahat, ang bigat.
May anxiety, may worry, parang lahat nakasalalay sa'yo.
Parang pasan mo ang mundo.
Oo. Sabi pa nga sa isang source, resulta daw ito nung fall sa Genesis three. Yung trabaho na dati ay blessing, naging mahirap. May tinik at dawag na kasama.
Gets. Tapos yung flowing.
Yun naman yung kumikilos ka pa rin, may effort pa rin, syempre, pero may kasamang peace kasi nakatune ka sa gabay ng Espiritu Santo.
Hindi panic-driven.
Hindi, kasi nagtitiwala ka sa Diyos, na siya ang nagbibigay ng lakas, siya ang nagbubukas ng pinto, siya rin ang kumikilos sa mga paraang di mo kontrolado. Yung effort mo, galing sa tiwala, hindi sa takot.
May example pa nga dun ng dalawang magsasaka, di ba? Parehong nagtanim.
Oo, parehong nag-araro, nagdilig, ginawa lahat. Pero yung isa?
Puno ng takot, baka bumagyo, baka magkapeste, laging balisa.
Tama. Yung isa naman, nagtatrabaho rin ng husto, pero may faith, may kapanatagan, ginagawa niya yung part niya, pero nagtitiwala siya sa Diyos na nagpapatubo.
Parehong may effort, pero ibang-iba yung state of mind and heart.
At malinaw din yung posibleng bunga, yung striving dahil sa pressure at anxiety.
Madalas, burnout.
Burnout, pagiging cynical, yung wala ka ng tiwala. At minsan, sabi pa, nauuwi sa ethical compromises.
Dahil sa pressure na mag-deliver at all costs.
Oo, samantalang yung flowing, dahil galing sa tiwala at peace, nagdudulot daw ng mas tunay na pahinga. Yung mga desisyon mo, mas galing sa calling mo, hindi sa external pressure.
At yung success, hindi lang nasusukat sa dami ng nagawa mo.
Hindi lang, mas based sa katapatan mo sa proseso at sa bunga na ayon sa kanyang kalooban. Dito yung pag-iwas sa performance idolatry.
Yung pagsamba sa performance, na parang yun ang nagbibigay sa'yo ng halaga.
Tama, ang halaga mo, hindi nakadepende sa checklist mo.
Okay, ang linaw ng mga konsepto, ang linaw ng mga prinsipyo mula sa sources mo. Pero alam mo ang challenge lagi, paano ito isa sa buhay?
Yun talaga, yung practical na aspeto.
May mga binigay bang specific steps? Mga paano, para hindi lang ito magandang ideya sa isip?
Meron naman, maganda nga yung pagkakasuggest. Una, sa panalangin pa lang daw.
Pagbabago sa panalangin.
Oo, imbes na parang resibo yung prayer list mo ng mga nagawa mo para humingi ng pabor, ang suggestion, manalangin na ang pag-asa mo nasa grasya ng Diyos, hindi sa galing mo.
Nakaugat sa kabutihan niya, hindi sa performance mo.
Tama. Pangalawa at napaka-practical nito, Sabbath. Regular na pahinga.
Hindi lang basta walang pasok.
Hindi lang, isang akto raw ito ng pagtitiwala.
Na hindi babagsak ang mundo kung magpapahinga ka. Isang paglaban dun sa hustle habit.
Disiplina pa lang ang pahinga, hindi katamaran.
Disiplina ng pagtitiwala.
May mga tools pa ngang binanggit dun eh, yung door audit.
Ah, oo, parang inventory. Regular na pagtingin sa mga pinto, opportunities na nagbubuksa o nagsasara sa buhay mo.
<laughs> Tapos ang tanong, paano ka nag-respond? Ano yung tapat na stewardship doon? Bukas man o sarado yung pinto?
Para mas maging aware ka sa kilos ng Diyos at sa response mo. Tama, meron ding tatlong tanong for decision making.
Para sa malalaking bagay.
Oo. Una, ayon ba to sa salita ng Diyos o sa faith principles? Pangalawa, kinukumpirma ba ito ng mga mapagkatiwalaan mong kasama sa faith community mo?
Importante yon.
At pangatlo, ito ba ay magpupromote ng flourishing? Yung tunay na paglago at kabutihan. Hindi lang para sa iyo, kundi para sa iba rin.
Hindi lang, gagano ba to, kundi makakabuti ba to sa mas malalim na paraan?
Ganun nga. Tapos may Sabbath experiment pa.
Yung subukan talagang maglaan ng isang buong araw para sa pahinga at recharge, spiritual din.
Oo. At yung margin mapping. Ito yata yung paglalagay ng buffer sa schedule mo?
Bakanteng espasyo?
Oo. Hindi lang oras na walang trabaho, kundi oras talaga para huminga, mag-isip, mag-reflect. Para labanan yung hustle creep.
Yung parang unti-unti na uubos lahat ng oras mo sa gawain.
Tama. At para sa mga big decisions, may mentor confirmation din. Paghingi ng payo sa mga mas experienced at trusted.
Hindi para sila magdesisyon, kundi para sa perspective.
Oo. At para naman sa mga leader, may payo rin. Sa pag-hire, tingnan daw ang character at calling, hindi lang galing at hustle.
Mag-design din daw ng systems na nagpapahalaga sa pahinga at sustainability para hindi maubos yung mga tao.
At ituro ang theology of grace para labanan yung performance idolatry sa team or organization.
Grabe! Ang dami nating nahimay mula sa mga materyales na ito tungkol sa divine advantage. Kung ibubuod natin, parang ang pinakaugat nito
Yung tapat mong paghanda,
kapag sinalubong ng biyaya at tamang panahon ng Diyos.
nagbubunga ng higit pa sa kaya mong gawin mag-isa.
Sobrang laki ng shift sa perspective nito. Sa trabaho, sa paghihintay, sa pagharap sa hirap, pati sa definition ng success, na ito pala ay isang assignment, isang tungkulin.
Tama. At siguro, bilang panghuling kaisipan na lang para sa iyo tagapakinig na pwede mong dalhin.
Kung totoo ngang bawat oportunidad, bawat biyaya, bawat tagumpay na dumarating, maliit man o malaki, ay isang assignment mula sa Diyos,
Isang tiwala na pinangangasiwaan mo.
paano kaya nito babaguhin yung pagtingin mo at yung pagharap mo, hindi lang sa mga malalaking proyekto, kundi pati sa mga pang-araw-araw mong gawain, sa mga relasyon mo, sa mga responsibilidad mo?
Anong banal na assignment kaya ang naghihintay lang na matuklasan mo?
Hindi bukas, kundi ngayon. Dito mismo sa sitwasyon mo ngayon, o kahit sa gitna ng mga hamon na hinaharap mo, anong assignment ang nandoon para sa'yo?